Kasi kanina is inaway siya ng Maya, ng dalawang Maya. So yun. Yun yung ano, yun yung baka nagulat. So good morning sa inyo and welcome back sa another video. And medyo may mga gagawin tayo ngayon. And pinakauna, ayan, gusto kong ipakita sa inyo muna yung ano natin, mga kalapatids natin dito. Kasi alam mo yun, yung tatay ni ano, tatay ni Nognog, grabe. May itlog na naman ay yung magulang ni Nognog kasi hindi naman siya mangingitlog kung ano lang, tatay lang. Kaya yung magulang ni Nognog, eh meron na namang ano, itlog. Tapos, update pala sa ano, ang daming may itlog ngayon. Ang daming may itlog pero natanghalian ako ng gising, so ngayon ko pa lang sila mapapakain. Aray. Pati ng ulo, may kuto ata ako. Kaya ito na yung tatay nila, ano. Magulang pala. Ba't tatay ako ng tatay? Ayan. Ayan. So, nilipat ko na sila dito. Di ba kasi nandun sila? So, nilipat ko na sila dito kasi para, ayan, makapag-focus sila sa pag-breed. Ayan, yung fancy at saka to. Eh, hindi ko naman sila, ano, hindi ko naman sila talaga pinares na pinares. Talagang kusa silang nagpares doon sa loob. Ay, may mga maraming nagsasabing bawal, pero tingnan nyo naman yung kinalabasan kay Nognog. Oh, ang ganda naman eh. Diba? Parang crossbreed. <laughs> Okay. Kamustahin natin yung mga alaga natin. Ewan ko lang ah, pero grabe talaga, sobrang laki talaga na itong kalapating to. Alam mo yun, bihira kasi talaga akong, sanay talaga ako sa mga kalapating, mga netoy, di ba? Pero ito talaga, nung simula nung mga binigyan tayo ng mga kalapate ng mga tropa natin, grabe talaga, tingnan nyo, oh, ang lalaki na itong kalapating to. Gon, come. So ito, sabik na sabik na talaga itong lumipad. Ilang araw itong hindi nakalabas. So dito lang tayo. Kasi tingin ko mas na ano talaga siya dito eh, compared dun sa pag may kasama siya. So ayan. Fly. Gon. Fly. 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 Yun. Sige, wag dyan. Fly na. Yan. Fly.
Nako. Naikot to ng subdivision eh. Fly na, fly na, be. Fly na. Gon. Come. Kahit, oh, fly. Fly. Go, go, go. Fly, fly. Hindi na ano eh. Kanina umikot na yan isang beses eh. <laughs> Oh. Bilis, fly na. Fly na. Fly. Fly na, fly na. Fly na, be. Fly. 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 <laughs> Nako. Ako hinahayaan ko na siya ngayon. Parang yan oh. Kasi talagang pag tinawag ko talaga siya, na ano naman kagad siya eh, nalapit. Kaya hindi ko na siya pinapwersa talaga na tawagin. Pag gusto ko lang talaga siya tawagin, saka ko siya tatawagin. Hindi yung kahit hindi mo naman kailangan tawagin eh, tinatawag mo. Diba? Kasi ano na to eh, kumbaga, kilalang kilala na ako nito. So, yun. Lipad na, be. Oh, fly. Fly. <laughs> Yun dun. Gon! <laughs> Gon? Come! Come! Gon, come! <laughs> Fly, fly. Yan, ayun na, ayun na. Request na, ayun na. Nako! Nako! Gon! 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 Ayan o, makikita nyo nasa ano siya. Andun sa, ayan, nasa kable. Ayun na, oh, kumaripas na. Yan, umikot na. Yun, umikot na lang sa, yun, taas oh. Ayun oh. Ang taas. Grabe ang taas, asa na yun. Gon! Gon! Wala pa naman yung whistle ko dito. <laughs> Pero okay na yan. May tiwala na talaga ako dun. Asa na yun? Kailangan natin yun na yun. Gon! Tingnan natin. Biglang babagsak na lang yun eh. Gon!
Tagal ah. Minsan talaga tumatagal siya. Hawi ikot-ikot yun. Nakita nga nung ano nung tropa doon. Nandun daw sa court na sa ano, naikot. Minsan di mo mawawala sa isip mo na baka, ano no, baka hindi bumalik. Kasi kahit ano, sobrang tiwala. Pero ewan ko, ako kasi pag hindi bumalik, well, wala magagawa. Talagang, di ba? Ginawa ko naman lahat ng training sa kanya. So nasa kanya na yon, nasa ibon na yon. Gon! Saan na yun? Okay. Try natin kunin yung, hanapin yung whistle. Wala pa dito. So, lalagay kong camera dito. Ayan. Lalagay ko yung camera. Baka matimingan, makita niya. Makita niya yung dumating. Habang nasa loob ako, saglit lang. As of now, 2:18 na. So, naka-record na ako ng like 15 minutes. Wala pa din si Gon. So, I'll keep on ano, tracking kung ilang minuto siya mawawala. Ayan, 2:18, 15 minutes. 15 minutes na yon nakaraan. Wala talaga. Putik yan. Ito na yung pinakamatagal niya. Umikot. Or nagdapo na yun. Nakikipaglaro lagi sa mga maya eh. Pero sige lang. So yan, nahanap ko na yung whistle ko.
So ayan, pupuntahan natin si Gon. Titingnan natin kasi it's almost ilang ano na. 3:53 na. Mahigit ano na, mahigit isang oras na ata. Oo, mga isang oras na wala pa din si Gon. So iikot tayo sa subdivision, titingnan natin dun sa lagi niyang tinatambay ang puno. Minsan kapag umiikot siya tas matagal siyang bumalik, nasa puno siya nakikipaglaro ng maya. Pero kasi dito nakita ko kasi kanina is inaway siya ng maya, ng dalawang maya. So yun. Yun yung ano, yun yung baka nagulat, baka alam mo yun, ganon. So tara, samahan mo ako. Kanina pa ako hindi ako mapakali dito kakaantay. So ayan, ito yung punong yon. Titingnan natin dyan, tapos sa likod. Ayan, dito kasi napakadaming maya. Ayan, ikutin natin kasi dito din siya umikot kanina.
So, 5:30 na. And wala pa din talaga. I don't know. May mga, sabi nila, may mga ilang ibon daw na kapag nawawala, alam mo yun, bumabalik pa nga pagkakinabukasan, sa susunod na araw, pero <laughs> ang hirap umasa na. Ay, ganun talaga, siguro. Ganun yung disadvantage kapag maliit yung ibon mo siguro kasi ultimo maya, pag inaway siya, alam mo yun, pag nasaktan siya or nagulat siya or pag hinabol siya, yun, pwede talaga siyang kumaripas. Pero hindi ko akalain kasi sa katagal-tagal kasi, di ba? Parang sobrang tiwala na ako sa kanya na ang dami namang kinakalaro niyang maya. Hindi ko alam bakit inaway siya dun. Tapos yun, pumunta siya dun sa kabila. Kaya hindi ko na siya, tas hindi ko na siya nakita. Ayun lang talaga ng ano to, nangyari to na sobrang tagal. Usually mga 5 minutes lang umikot siya tas talagang bumabagsak na kagad dito. Ayun, parang 2 oras mahigit na. So wala pa din. Maya't maya lumalabas ako, umikot na ako. Wala pa din talaga. Pero yun, mag-aantay pa din tayo hanggang mamaya, hanggang bukas. Pero hanggang dito na lang muna yung video na to and i-update ko kayo. So pag, yan, kung anong nangyari, kung nakabalik ba, hindi ba nakabalik. Kasi nasa labas nga lang ako, lagi akong ano, pito lang ako ng pito. Sana talaga, alam mo yun, walang nangyaring masama kay Gon. So, yan na lang muna and ang lungkot ng video na to. Okay, so see you again sa next video.
So ayan, shoutout kay Video Man Love TV, Ben Bartolata, idol sana magka-gift ka na. <laughs> Mr. Basic, Iloilo, Manug Uwak, Cesardo David, ayan, maraming salamat sa laging panonood din. Joselito Talagsad, Lawrence Fajardo, ayan, then ingat kayo lagi. Keep safe and happy keeping, happy hunting. And kita-kits tayo sa next video. Okay? Let's go! So yun, medyo malungkot pala yung video natin kasi nawala si Gon. Pero ay, nako, let's move on and yun. Bahala na, hindi ko pa din alam pero <laughs> ayoko muna isipin yun, okay? Sige po, ingat tayo and kita-kits tayo sa susunod na video.